Monday ang pinaka-boring na araw ko. Bakit? Basta ganun. At dahil boring ngayon, tara mag-washing kasi napakarumi na tong taxi natin na tatlo ang gulong. Tapos ayun, may dalawang followers tayo na nag-stop over from Banaue, Ifugao para A, magpa-picture. Grabe, haggard tayo ngayon. Halatang kakagising. Tapos ayun, andito pala yung aso natin na si Seven na matagal nang hindi naliligo, maybe two months ago. Tapos ayun, napansin ko na nagugudgud na siya. Kaya ayun, tara magwashing at paliguan din natin tong asong to. Sige, pasok ka na. Grabe, napakaangas. Pero takot siya sa tubig. Saan na yung angas mo ngayon? Kaya itali natin siya kasi yun, takot siya sa tubig. So yun guys, yeah, Monday is the most boring day as a buhay tambay na vlogger. So ayun, before I end this video, uh, exactly one year ago, I take a risk. I quit my job to, to pursue my passion as a film. I quit my job to pursue my passion as a filmmaker and as a freelance photographer and videographer, and trinatry din na mag full-time feeling vlogger. Kaya sa mga hindi pa nakafollow sa page natin, iHingyon T V dito sa Facebook, and subscribe na din sa YouTube, YouTube channel natin and pati na rin sa TikTok. So yun guys, see you in the next video.